Umuusad na ang proseso para maibalik sa bansa si resigned Ako Bicol Party List Representative Zaldy Co na itinuturong nasa likod ng pagmamanipula sa pambansang budget. Bago pumutok ang anomalya sa flood control project, nagpaalam si Co sa Kamara para magpagamot sa Amerika. Narito ang umarangkadang balita ni P R T V News Senior Correspondent Willie Delgado Junior
Sa pinakahuling impormasyong nakarating sa Kamara, wala na sa Amerika si resigned Ako Bicol Party List Representative Elizaldy Co. Kumakalat na rin kasi sa social media na wala na nga sa Amerika si Zaldy Co at lumipad na daw papuntang Spain. Pero sa kumakalat na larawan online, nasa bansang Portugal si Zaldy Co. Nang pumutok ang anomalya sa flood control project, kinansela ng Kamara ang travel clearance ni Co para bumalik siya sa bansa.
Two four five, congratulations student representative.
Pero sa halip, nagpadala si Co ng kanyang resignation letter.
Right after nung natanggap nga namin, tinawagan ko kagad uh, ang dating former uh, D O J Secretary, uh, Secretary Remulla, nang sabi ko na nakatanggap nga kami na nag-resign niya na siya as member ng House of Representatives. Na kung maaari lamang kung anong pinakamabilis na paraan na makansela na ang kanyang passport para sa ganon, ang movement niya rin ay uh, malimita. Uh, uh, yun ang kagad ang aming ginawa, nakipag-cooperate kagad kami sa D- Department of uh, Justice.
Sabi ni House Speaker Faustino Dy, nasa proseso na ang Kamara para maibalik sa bansa si Zaldy Co sa tulong ng D O J.
Ayon po kay Secretary Boying noon, ay gagawin niya kagad ang pinakamabilis na paraan nang sa ganon ay uh, makansela nga ang passport ni, ni uh, former Congressman Zaldy Co.
Opo. Kayo?
Siguro na meron na hong uh, communication yan habang aming pong ni-request na makialam na nga po ang Department of Justice.
Sabi ni Speaker Bojie Dy, bukas naman ang Kamara kung mas pipiliin ni Zaldy Co na sumailalim sa kustodiya ng mababang kapulungan ng Kongreso. Handa rin aniya ang Kamara na dinggin ang mga pahayag ni Zaldy Co sa pagkakasangkot nito sa anomalya sa flood control project.
Mandating the public telecommunications entities and internet service providers to institute a refund mechanism.
At kung makipag-communicate din naman po sa aming tanggapan, eh, welcome na welcome po siya para sa ganun makapagpaliwanag siya at uh, maging klaro kung ano itong mga nai-issue po kay former uh, Congressman Zaldy Co.
May pagtutol naman si Speaker Bojie Dy sa mungkahi ng ilang kongresista na alisin na lamang sa national budget ang tinatawag na unprogrammed allocation.
Mister Speaker, I move to recognize the lady from the party list Mamamayang Liberal, Honorable Leila M.
Mahalaga aniya ang nagiging papel ng ganitong pondo sa mga sandaling may biglaang pangangailangan ang pamahalaan.
De Lima.
Meron po kasing dapat talagang ilaan na kahit papano sa mga unprogrammed uh, funds dahil po may mga kakailanganin pagdating po ng mga kailangang mga bayarin o di kay mga programang mga priority. Katulad po nangyayari sa atin, katulad yan sa nangyari po sa Cebu, may mga ganyan mga disaster na may kailangan immediate. Kahit papano, may pagkukuhanan po ang mga ahensya.
Ako si Willie Delgado Junior ng P R T V News, nagseserbisyo para sa Pilipino.